Hi mga kaibon, advance Merry Christmas. So meron na naman pala dito na naliligaw na ibon. I D niya ay green opaline. So parang hen. Kanina pa yan paikot-ikot dito. So ngayon susubukan natin na huhulihin natin siya kasi kawawa naman. Uh, baka mamatay, hindi siya makakain. Uh, nakikita ko parang nanghihina na siya. So uh, di ko alam kung paano ko to huhulihin kasi masyadong mailap. So mamaya at uh, uh, pag-aaralan ko kung paano ko nga ba talaga siya uh, mahuli kasi yan, tataas na rin yan siya dyan. Tsaka nasa likod kasi siya. So dapat uh, pumunta yan dito sa harap para uh, mahuli ko. Yan yung mga ibon ko. Uh, yun. Uh, dumapo dito sa uh, collapsible na double cage. Yan. Mailap, hindi ko malapitan kasi uh, tumatakas, lumilipad palayo. So dahan-dahan ako na lumalapit sa kanya. Sana mahuli natin yan at saka mapakain natin. So tips na rin mga kaibon, kung meron man uh, sa inyo na mapadpad uh, o maligaw na ibon, huliin nyo kasi hindi yan uh, sanay sa labas, wala po silang makakain, baka mamatay rin. So mas maganda mahuli nyo para yun, uh, mapakain at saka maalagaan nyo pa. Possible na pwede nyo pang i-breed, so dadami pa yan sa inyo. So yan mga kaibon, uh, nasa taas, aakyat yan dyan sa taas kasi inaaway nung mga uh, nasa loob ng mga ibon ko. So yan, tumaas. So uh, yung mga ibon ko parang maligalig hinahanap. Yung nasa taas kasi nasa uh, taas ng pairing cage. So hindi ko siya uh, maabot dyan. So gagamit pa ako dyan ng upuan para uh, maabot ko kasi mataas yan. So dito sa baba, yung mga ibon natin yan sa baba, dyan yung mga uh, bagong pababa ko, yung mga bata pa, tsaka yung mga nasa taas. So lumalaban, mga matured na kasi yan. So bago natin huliin yan, so nag-deliver pala kami dito ng mga pugad ng mga nest box dito sa Calamba. So uh, kung meron kayong mga pet shop, meron kayong gustong kunin sa amin ng stocks, so mag uh, message lang po kayo o uh, mag-text or tawag lang po kayo sa number ko. So ipa-flash ko dito. So meron din pala dyan mga ibon, yung mga parakit nasa loob. Yan yung mga uh, kulungan nasa labas. Meron din uh, square pin at saka scratch pin. So dito kami, nasa Calamba kami ngayon. Alam ko na kung paano ko siya mahuli kasi nandito siya sa baba. So paikot-ikot siya dyan sa baba. So alam ko na kung paano ko uh, siya mahuli. Ang gagawin ko, iilalim ako sa pop tray. So papapuntahin ko muna dyan sa likod at saka iilalim ako dyan sa pop tray para hindi po ako makita. So dadakutin ko na lang, kumbaga gugulatin para uh, uh, sakto yun, madakot natin. So mamaya tingnan natin kung gumana nga ba yung technique natin para mahuli siya. So yan, uh, pinapapunta ko na dyan sa likod kasi dito sa harap uh, maraming sagabal. So yan, nasa likod na siya. So ngayon mag-iilalim ako dito Dito ako mag-iilalim sa pop tray. Sakto, hindi niya ako dyan makikita. Dadakutin ko bigla. So yun, ito na nga, nahuli ko na. So gumana yung uh, technique natin na uh, umilalim tayo doon sa pop tray. Sakto, hindi naman ako nakikita. Kaya binigla ko na lang na dinakot ng kamay ko. Yun, nakain pa nga ako. Ang sakit. So parang uh, babae siya. Malaki din yung size niya. Kasi kinagat ako. Ang sakit. Yun. Tingnan mo, parang masusugat ba. Yan, isasama natin yan dito sa baba. Papaliguan muna natin yan. Baka meron dalang sakit. O kaya naman, kung maraming kuto, so uh, maalis muna natin yun para hindi mahawaan yung mga ibon natin.